Ayos, pang ulam na naman oh.
Uy, saka ka balik ulit kayo.
Babara ulit din eh. Naghahanap po diyan ng matalos ah. Taga po kakaunti eh.
Ayan guys, magandang hapon. Testing ulit kami mag nukos. Pusit. Ayan. So tingnan muna natin tong lumaot kung may huli. Ayan, dalawang bangka ito. Bale yung dalawang bangka dito. Ito. Saka ito ay naglalambat. Itong dalawa na to ay kakarating. Ayan. Tingnan natin kung may huli. At katatapos lang bali ng lakas ng dagat dito, kaya ayan, puro basura. Ayan. Puro basura yung bye-bye. Tingnan natin kung anong huli nila. At iyon naman yung mga pamangkin ko. Naghahagis din sila. Nangawil. So ito yung ginamit namin nung nakaraan. Tapos ito yung gagamitin namin ngayon. Bali ni-repair lang namin at puro butas. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung mga butas na ni-repair namin. Ayan. Puro epoxy na. Ayun pa sa gilid. So sana hindi na tumagas mamaya. Tigas na naman siya. Ayan, tingnan natin kung anong huli ng mga to. Ayan guys, tingnan natin ang huli nila. Ay, ayos. Pang ulam na naman oh. Ayos.
Kaya magdala nga kayo. Oo, magdala kayo ng ano mamaya. Maya-maya lang yan.
Tingnan natin itong kay Chong. Marami, Chong.
Wala. Ay,
Saan ito? Wala. Ang bigat mag-ano.
Yun.
wala yan.
Ito.
Walang huli.
Wala.
Wala po. Wala.
Wala yan.
Wala, magaan. Tara, tataas na, tataas na. Ayan guys. Wala daw huli isa. So ito pala guys, mga nagmamatalos yan. Abangan namin mamaya. Salap.
Huwag yan!
Taas muna namin yung bangka. Ayan guys, nataas na namin. Dalawang bangka. So hindi muna pala kami lulusong. Bali hintayin namin itong mga to. Bali mangbabakaw na lang kami ng mga dilis. Didilis pala itong mga to guys. Mga dayo sa ibang barangay. So hintay-hintay na lang muna kami.
Samahan nila yan.
Ayan.
Lumabi na nga eh, wala nang sumibad. Ano okay, pakuha mo sila ng ano, pakuha mo ng plastic para
Oh, Lester oh. Talaga naman.
Ibang,
Oo.
Ano nga tawag ng kumabin? Ah! Pakuha mo ng plastic. Ano nga din?
Ha?
Parang sila plastic. Ay,
Mag-aabang kami ng nagmamatalos.
Ano yan? Matalos.
Matalos. Yan oh.
Anong gagawin? Sabi na
Ang babakaw.
Baso ka? Magnunukos ka?
Magnunukos sana eh. Oh, may nag...
Dapat nahuli ba yung dolor?
So ayan guys, bali hindi na namin nahintay yung nag ayan, tatawag dito. Matalos or dilis. Bali magnunukos muna kami. At mamaya na lang siguro pagbalik namin. Gabi na. Gabi na ay hindi pa rin sila naglalaglag ng salap or lambat. So mamaya na lang guys, at kami muna ay mag pupusit. Nukos ayan. Isang blue. Mamaya na lang guys. Ayan guys, tumabi muna kami at nagkat-kat na sila ng salap. Hihingi muna kami ng konting pang-ulam. Dilis. Ay, ano to? Ha? JJ? Ayan guys, yung bangka nila.
Ito di, mahinga na dito sa akin ah. Kawa naman yung ano ah.
Tama na eh. Sabi na eh, lalo pa na. Kukubuti marami to eh.
Tigo, may lagayan na.
Pwede ba mangingi kuya?
Mamaya.
Mamaya
Balik ulit kayo mamaya.
Tara.
Ay, kakaunti talaga.
Ay, tayo man pa kami ng dito eh. Timba-timba.
Madami,
Marami eh. Wala na kaunti.
Mamaya, pagka yung okay, saka balik ulit kayo.
Babara ulit din eh. Naghahanap ko dyan ng matalos ah. Taga po kakaunti eh.
Marami, walang problema.
Consumer
Talaga ito eh.
Kaya rin ah. Kailangan ko, ano niya siya ito?
Ito pala kabang sa pala, hindi pa ito dinala ko.
Guys, hindi kami nakahingi. Mamaya daw sa pangalawang bara. Dahil kakaunti yung unang bara nila. At naunahan kami ng mga buraw na to. May nauna sa amin guys.
Pinailaw, tinawa. Jay.
Hmm?
Pinailaw.
Alin?
Tingnan mo, nailaw nga. Pero, gano'n tete, gano'n ito, nailaw.
Ano ba?
Ito, mga araw. Ilaw din ah.
Balikan namin guys mamaya sa pangalawang bara nila.